Paano kung sabihin ko sa iyo na ang kwento ng three hundred ng Sparta ay unang isinulat sa Biblia? Bago pa man hamunin ni Leonidas ang isang imperyo, may isa ng pinuno. Kasama rin ang tatlong daang mandirigma. Isang lalaking tinawag ng Diyos. Nagngangalang Gideon, itinindig ng kanyang kamay, ginabayan ng pananampalataya at napalibutan ng mga imposibleng pangyayari. Ang kwentong ito ay hindi itinuturo sa mga paaralan at hindi mo ito makikita sa mga pelikulang gawa ng Hollywood. Ngunit ito ay detalyadong nakasulat sa mga banal na kasulatan. Kalimutan mo muna ang lahat ng alam mo tungkol sa mga digmaan sapagkat ngayon makikita mo ang pinagmulan ng pinakakamangha-manghang espiritual na labanan sa kasaysayan ng sangkatauhan. At marahil, mauunawaan mo kung bakit hanggang ngayon, pinipili pa rin ng Diyos ang mga hindi inaasahan upang gawin ang imposible. Noon, namuhay si Gideon sa mga panahong madilim. Pinaghaharian ng mga Midianita ang Israel sa pamamagitan ng kalupitan. Winawasak nila ang mga ani, sinasamsam ang mga nayon, at iniiwan ang mga tao sa gutom at kahihiyan. Ang bansang minsang pinili ng Diyos ay ngayon nagtatago sa mga yungib, parang mismong pag-asa ay binunot mula sa lupa. At sa gitna ng kaguluhang iyon, matatagpuan natin si Gideon, nakatago, nagmimigang trigo sa isang pisaan ng ubas. Hindi siya mandirigma. Isa lamang siyang karaniwang tao, nagsisikap mabuhay. At doon, sa lugar na tila hindi nararapat, nagpakita sa kanya ang anghel ng Panginoon at nagsabi, "Ang Panginoon ay sumasa iyo, ikaw na magiting na mandirigma." Mga Hukom sa six twelve. Sa unang tingin, tila isang pagkakamali ang tawag na yon. Paano ngang isang taong nagtatago ay tatawaging matapang? Ngunit hindi siya tinawag ng Diyos batay sa kung sino siya noon, kundi batay sa kung sino siya sa kanyang mga mata. Naguluhan si Gideon at sumagot, "Kung ang Panginoon ay kasama namin, bakit kami nagdurusa?" Mga Hukom six thirteen. Yan din ang tanong ng marami sa atin kapag nasa lambak tayo ng buhay. Bakit may sakit? Bakit tila tahimik ang Diyos? Ngunit hindi sumagot ang Diyos ng paliwanag, bagkus ng isang misyon. Humayo ka sa lakas na nasa iyo at iligtas mo ang Israel sa kamay ng mga Midianita.
Mga Hukom six fourteen. Sinubukan ni Gideon magdahilan. Sinabi niyang siya ang pinakahamak sa kanilang angkan, ang pinakamahina sa lipi ni Manases. Ngunit sinabi ng Panginoon, "Ako ay sasa iyo, at iyon ay sapat na." Ang presensya ng Diyos ay laging sapat. Bago ang labanan, kinailangan munang harapin ni Gideon ang digmaan sa loob ng kanyang puso. Iniutos ng Diyos na gibain niya ang dambana ni Baal at ang poste ng Diyos-Diyosan sa kanilang bayan. Gabi iyon, nanginginig sa takot, ngunit sumunod si Gideon. Iyon ang unang kilos ng pakikidigma. Wasakin ang kasalanan bago harapin ang kaaway. Sapagkat hindi magpapadala ang Diyos ng mandirigma habang may idolong nakaupo sa dambana ng kanyang puso, at nang maitayo muli ang dambana para sa Panginoon, bumaba ang Espiritu ng Diyos kay Gideon. Doon nagsimula ang kanyang pagbabago. Ang lalaking dati nagtatago ay ngayoy nananawagan sa buong Israel upang lumaban. Tatlumput dalawang libong lalaki ang tumugon sa kanyang panawagan, ang unang sinag ng pag-asa matapos ang mga taong puno ng kahihiyan. Ngunit tumingin ang Diyos sa hukbong iyon at sinabi, "Sobra ang mga tao sa iyo, baka isipin nilang sila ang nagligtas sa sarili nila." Mga Hukom seven two. Isipin mo ang pagkalito sa puso ni Gideon. Sa wakas ay mayroon na siyang hukbo, ngunit nais ng Diyos itong bawasan. Ang unang utos, ang sinumang natatakot umuwi na. Dalawamput dalawang libo ang umalis. Sampung libo ang natira. Ngunit sinabi muli ng Diyos, sobra pa rin, at dumating ang pagsubok sa ilog. Pinanood ni Gideon ang kanyang mga lalaki habang umiinom. Karamihan ay lumuhod, kampante sa panganib. Ngunit tatlong daan ang nanatiling alerto, umiinom gamit ang kanilang mga kamay, handa kahit sa gitna ng pangangailangan. Sila ang pinili, bumaba mula tatlumput dalawang libo tungo sa tatlong daan, hindi upang hiyain si Gideon, kundi upang ipakita ang kaluwalhatian ng Diyos. Bawat isa na umalis ay paalala na ang tagumpay ay hindi galing sa bilang kundi sa presensya. Naunawaan ni Gideon na ang layunin ng Diyos ay hindi magparami ng hukbo, kundi palakasin ang pananampalataya. Kaya't sa tatlong daang mandirigma lamang, humarap siya sa hukbong may higit sa sandaang libong kaaway. Sa mata ng tao, kabaliwan yon. Ngunit sa mata ng langit, iyon ay ganap na plano ng Diyos. Kinagabihan bago ang labanan, sinabi ng Diyos kay Gideon, "Kung natatakot ka pa, bumaba ka sa kampo ng mga Midianita at pakinggan mo ang kanilang sinasabi." Mga Hukom seven ten. Bumaba siya at narinig ang dalawang sundalong nag-uusap. Ang isa'y nagsalaysay ng panaginip, Isang tinapay na sebada ang gumulong at winasak ang kanilang tolda. Sumagot ang isa, yan ay tabak ni Gideon ang Israelita. Ibinigay na ng Diyos ang mga Midianita sa kanyang kamay. Mga Hukom chapter thirteen to fourteen. Iyon ang hudyat. Bumalik si Gideon sa kampo puspos ng pananampalataya. Alam niyang nakatakda na ang tagumpay. Sa gitna ng dilim, hinati ni Gideon ang tatlong daan sa tatlong grupo. Bawat isa ay may trumpeta, tapayan at sulo sa loob nito. Walang espada, walang kalasag, tanging pananampalataya. Pagdating ng hating gabi, habang natutulog ang kaaway, biglang sumambulat ang tunog ng mga trumpeta at ang liwanag ng mga sulo ay tumagos sa gabi. Sumigaw si Gideon, "Ang tabak ng Panginoon at ni Gideon!" Mga Hukom seven twenty. Nagising ang kampo ng Midianita sa gitna ng takot. Nagkagulo sila at sa kalituhan sila-sila ang nagtaga. Ang sandata ng kaaway ay naging sandata laban sa kanila. Ang dating di mabilang na hukbo ay naging dagat ng sindak. Ganap ang tagumpay. Walang espada ng Israel ang kailangan pang humampas. Ngunit hindi dito nagtatapos ang kwento. Ang tagumpay na iyon ay umalingawngaw sa buong Israel. Ang mga dating duwag ay ngayoy tumakbo upang sumama kay Gideon. Ang takot ay naging pananampalataya at ang kahinaan ay naging tapang. Ang pagsunod ng isang tao ay muling nag-apoy sa puso ng isang buong bansa at narito ang hiwaga. Kayang gawin ng Diyos ang lahat mag-isa, ngunit pinili niyang gamitin si Gideon sapagkat nais ng Diyos hindi lamang na manalo para sa atin, kundi manalo sa pamamagitan natin. Yan ang diwa ng kwentong ito. Pinipili ng Diyos ang mga hindi inaasahan. Ang mahina ay ginagawa niyang malakas. Ang walang halaga nagiging pinuno. At ang takot nagiging instrumento ng kaligtasan. Si Gideon ay hindi bayani, ang Diyos ang tunay na bayani. Ngunit sa kanyang pagsunod, ang imposible ay naging totoo. At sa gayon ding paraan, kapag ibinibigay mo sa Diyos ang kaunting mayroon ka, siya'y gumagawa ng higit pa sa iyong maiisip. Hindi niya kailangan ng laki mo, kailangan niya ang iyong puso. Marahil ngayon, tinatawag ka rin ng Diyos tulad ng pagtawag niya kay Gideon, sa gitna ng takot, kakulangan o pagdududa. Marahil naririnig mo ang kanyang bulong, humayo ka sa lakas na nasa iyo. Mga Hukom six fourteen. Maaaring maliit ang lakas na iyon, ngunit sa mga kamay ng Diyos, sapat iyon upang igalaw ang mga bundok. Ang tatlong daang mandirigma ni Gideon ay hindi lamang mga sundalo, sila ay mga buhay na sagisag ng pananampalataya. Mga taong piniling magtiwala kahit tila wala ng pag-asa. At ikaw?
Luluhod ka ba sa harap ng takot o tatayo kang matatag, hawak ang sulo ng pananampalataya? Sapagkat ang parehong Diyos na nagbigay ng tagumpay kay Gideon ay naghahanap pa rin ng kanyang tatlong daan, hindi sa mga larangan ng digmaan, kundi sa mga pusong handang sumunod. Kapag natagpuan niya ang pananampalataya sa gitna ng imposibleng kalagayan, ang himala ay nangyayari. At marahil ang iyong kwento ang susunod na kabanata ng parehong espiritual na digmaan, ang laban sa pagitan ng takot at pananampalataya, sa pagitan ng imposible at ng Diyos na makapangyarihan sa lahat.